Hello everyone! I-flex ko lang itong mga dinala namin galing sa Pilipinas, guys. Andito sila. Nakalagay lahat sa lamesa. Magsimula tayo sa mga dried fish. Ayan sila. May dilis, merong sapsap, at saka yung tuyo. Uh, pusit. Yan, pusit. Tapos, meron tayong uh, uh, corned beef dyan. Ayan. Tapos, meron din tayong mga tupig dyan. O, ayan, o. Tapos, itong mga to, mga bagoong yan, guys. Nilagay namin sa mga maliliit na bote ng Coke. Yan, yung bagoong na maliliit. Tapos, meron din tayong mga, ayan, yema. Yema. Tapos, macaroons din. Ito, para kay Madam Romelin. Meron tayong tang. <laughs> Tapos, dito rin banda dito, may mga shampoo and conditioner si Kuya T J. Yan, one month supply. Meron din siyang pochi-pochi. Ito. Bibigyan, bibigyan din daw niya yung mga friends niya sa school. Ito rin, piwi. <laughs> Bumili rin ako ng piwi, guys, kasi yan ang paborito ko nung ako'y maliit pa. <laughs> Tapos bumili rin ako ng uh, Knorr cubes natin kasi mahal dito. Libre naman yung pagdadala kaya ayan, grinab ko na siya. Tapos meron din tayong mga mga pastillas dyan, guys. Pastillas de leche, polvoron, uh, bagoong ulit. Tapos ito yung sili. Eh, nakita nyo yung reels ko noon na nagpumipitas ako ng mga ganyang sili. Siling labuyo yata. Tapos fresh calamansi. Ito lang yung nadala ko. Fresh na calamansi. Meron din tayong mga pansit canton dyan. Mga noodles. Yan, mga instant pansit canton at saka noodles. Chicha corn, garlic flavor. Tapos magic sarap. Magic sarap, guys. Ito. Tapos, ito naman tong malalaking mga bote. Bagoong din yan, guys. Sa akin tong tatlo. Pero ito para kay Ma'am Romeline. Ayan, padala ni Mami Virgie. Tapos, dito tayo.
Meron tayong salmon binagoongan, bangus belly. Meron din tayong, asa na, chili garlic. Tapos, alige. Ayan. Nagdala rin ako ng mga serving, ano natin, serving uh, spoon natin pag may party. Tapos, meron din tayong paksiw na bangus dyan. Tapos, eto rin, paksiw din na galunggong. Ipiprito ko yan siya, guys. Dinala rin namin. And then, kalamay. Ayan, mga kalamay. Galing sa Candon yan, guys. Tapos, ito yung mga wooden stuff, wooden plates natin. Tsaka yung pusa-pusa ni Ate Janelle. Ito siya. Tapos meron din pala tayong cheese. Ito, nagdala din ako nito. Kasi iba yung ano natin dyan, cheese natin dyan sa Pilipinas. Tapos ano pa. And of course, nagdala din ako ng tabo. <laughs> Dalawang tabo, guys. Kasi walang tabo dito. Ginagamit lang namin yung mga uh, nag, pinag uh, emptyhan ng mga cheese or anything. Kaya yan, ito. Sabi ni Handyman, magdala daw ako ng tabo. Tapos, meron din akong dalang arinola. <laughs> Although, hindi ko kailangan dito, pero trip ko lang magdala ng arinola, guys. Ayan siya. O, diba? Magkaterno pa. Tapos naman, yung mga sangkatutak na frozen goods natin, yung saluyot, yung labong, tapos yung malunggay, mga dahon at saka bulaklak ng kalabasa. Tsaka yung mga saging natin, guys. Yan. Niluto yung mga saging yan, guys. Tapos yung mga maliliit na shrimp. Tapos yung tinapa. Tapos yung bangus din na tinapa. Yan siya, guys. Ayan. Marami pa dun sa Bradford, guys. Mabigat kasi itong frozen, kaya dalawang box lang yung nakuha. Tigda dalawa. Ayan. So far, yan lahat yung ating dinala galing sa Pilipinas, guys. O, diba? Tignan nyo. Ang dami. Ito, masarap ito. Papainit ko na lang siya. Yan lang, guys. Thank you so much for watching. Bye!